Speech, speech na.
Wala pa ang aking. Ang sinaing.
Mamaya muna.
Kakantahan nyo na agad, wala pa sinaing.
Eh bakit nga pala tayo maglalaban eh? Hindi ako
Sayang muna yata eh.
Bakit na tayo maglalaba?
Hindi mo ano yan, hindi mo mabilis din eh.
Kailangan natin maglaba dahil ang kanyang ina ay may sakit. Hindi makakapaglaba, nakamansa pa.
Hindi na pwede.
Ang linaw niya ngayon.
Halos ko ito.
Oo nga no.
No, kalat.
Ganda oh.
Speech, speech.
Oh, doon ka oh. Doon kayo.
Video yan eh, video.
Ha?
Naka-video kaya yan.
Naka-video ba yan?
<laughs>
Ito yung aming kuwan na panawin pangdangal. Humabol lang. <laughs> Nauna na, nauna pa kasi sa birthday celebrant.
Happy birthday! Nauna siya.
Ang ganda ng view pag dito sa camera.
Kami na?
Ito yung pinakasosyal na restaurant dito sa Riyadh.
Social ba to?
Ito ang pinakasikat dito. Ang kumain ng nagtapa.
Leche ko isang order.
Kung sa Pinas, nasa ano to?
<laughs>
Pakita mo yung aircon para social talaga.
Sosyal dito oh. Tignan niyo. Restaurant na warehouse pa. <laughs>
Sa, sa pagkasosyal, hindi usong kutsara. Lahat nagkakamay.
Ay siguro yan, hinawan, ano?
Eh, ito na hinawa.
Nasaan? Nasaan ang banyag?
Okay, speech na.